Ako si Jeff at ngayon, ngayon ay may problema ako. So bago ang lahat, isa munang subok. Baka binabangungot lang ako.
Why are you crying?
Oh my God.
Dalawang beses na yan!
So ayan mga lods, yan ang problema ko ngayon. At dahil wala tayong budget, kailangan natin siguraduhin ang ating gagawin. First up, battery check. So ito ang gamit ko, ordinaryong voltmeter. Wala kasi akong specialized tool para malaman yung battery health.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak.
Dito mapapansin nyo, maganda pa ang voltahe ng aking battery. Pero syempre, mahalaga malaman natin ang C C A o cold cranking ampere. Kaya kung may malapit na shop sa inyo, pasukan nyo na lang. Pero ngayon, ipaparecharge ko muna ang aking battery para malaman ko naman ang charging ng aking sasakyan. So pag nagtatanggal kayo ng battery mga idol, unahin nyo ang negative terminal. So ayan, isunod na natin yung positive terminal. At dito, tuluyan nyo ng pakulan ng baterya. So makalipas ang tatlong oras na pag-charge, kabit na muna natin siya para masubukan natin ang charging natin sa sasakyan. So syempre sa pagkakabit, kabaligtaran lang o paano natin siya tinanggal. Ngayon, unahin natin ikabit ang positive terminal. At syempre, isunod mo ang negative terminal. So syempre, double check mo kung mahigpit na ang pagkakakabit. So ngayon, check ko muna yung voltahe bago mag-start ng makina. So ang reading, thirteen. thirteen volts mahigit. Kagagaling lang kasi sa recharge. The moment of truth. Let's go.
Nice.
Oh! So ngayon, check natin yung voltahe. Tumatakbo ang makina para malaman natin kung goods pa ang charging system ng ating sasakyan. So dito mga lods, mapapansin nyo fourteen point five volts. So meaning, maganda ang charging ng ating sasakyan.
So yun na. Battery talaga. Confirm.
So sa puntong ito, kailangan mo talagang tanggapin ang katotohanan na kailangan mo ng palitan yung dapat palitan at gumastos kahit wala ka namang budget. Ciao!